Kiko Estrada, nagpasalamat, at nagbigay ng mensahe sa mga KiMi fans. Future projects nila ni Miles game din siya. May inamin din siyang ikinakilig ng lahat. Matatandaang, huling nagpakilig to the bones ang KiMi, noong birthday ni Miles, kung saan ay talaga namang kahit busy si Kiko, ay nagawa pa nga nitong dumaan ng Eat Bulaga, para i-surprise nga si Miles sa birthday nito, na hinangaan nga ng marami, dahil sa ginawang ito ni Kiko. Napasana all pa nga ang marami noon, dahil sa ginawang ito ni Kiko. Dahil kahit busy nga ito sa taping, ay nagawa pa niyang magbigay ng oras para kay Miles, at magpakilig at magpasaya ng mga KiMi fans. Pero, talaga namang marami pa rin ang mga kinilig, nang mapanood ang video challenge ni Kiko Estrada, sa Philippine Star YouTube channel. Dahil kasama nga sa mga pinagpilian dito, ay ang Dabarkads nating si Miles Ocampo. At kahit nga hindi jojowain ang sagot ni Kiko Estrada kay Miles, ay marami pa rin nga ang mga natuwa at kinilig pa rin dito. Makikita din ang FB post nila sa kanilang official Facebook account, na may caption na, "Tropa muna ang KiMi." Dito nga, nabanggit ni Kiko, na hindi nga plinano ang pangyayaring ito sa kanila ni Miles, na kahit nga daw siya, ay hindi inaasahang may mga kikiligin sa kanilang dalawa, at dahil hindi nga ito pinilit, ay talagang totoong mga reaksyon ang naipakita nila, noong April 2, 2024. At dahil nga dito, ay ito ang nakita ng mga manunood, na totoong reaksyon at kilig ang nakita nila, kumbaga, genuine at hindi scripted. Kaya naman, hindi mapagkakailang kahit sino nga ay kikiligin dito. Sinabi din nga niya dito, na nakakataba nga ito ng puso, kaya naman nag-iwan siya ng mensahe sa mga KiMi fans. Na kung saan ay sinabi nga niyang, sa lahat ng mga KiMi fans, I hope you maintain that chemistry.
Sa lahat ng mga KiMi fans, I hope you maintain that chemistry.
Inamin din nga niya dito, na kahit nga sa kanilang taping, ay inaasar din siya ng mga co-stars niya, patungkol pa rin sa KiMi. Makikita pa nga ang reaksyon dito ni Kiko, habang nagkukwento, na ayon nga sa ilan, ay tila masaya at kinikilig nga daw si Kiko dito. Dagdag pa nga niya na, "Everyone was teasing me because of that." Matatandaang, may mga mababasa ka ring mga comments, na alam naman ang pinagkaiba ng love life sa love team. At kahit hindi pa nga opisyal na love team ang KiMi o si Kiko at Miles, ay talaga namang ramdam ang suporta ng mga KiMi fans, sa buong mundo dito.
Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, tila kinikilig at natatawang ang kinukwento ni Kiko, ang panunukso sa kanya ng mga co-stars niya, dahil maging sila nga, ay kinikilig sa dalawa o sa KiMi. Matatandaang, kahit nga ang mismong ka-love team ni Kiko, sa Lumuhod Ka sa Lupa na si Sarah Lahbati, ay talaga namang inaming kinikilig din sa dalawa, nang mag-guest nga ito sa Eat Bulaga at maglaro din ng Periphery, noong April 8, 2024. Na kung saan ay yung araw din na iyon, ay hindi inaasahan ng marami, na darating din si Kiko, na talaga namang nagpakilig sa mga manunood. Lalo na nga, nang magdala na ito ng bulaklak at ibigay kay Miles. Dito din nangyari ang date ng dalawa sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay kinakiligan talaga ng marami. Na talaga namang manhid nga lang ang hindi kikiligin sa dalawa, at sa KiMi. Kahit nga ang isa pang co-star ni Kiko, na si Rhen Escaño, ay kinikilig din sa KiMi. Matatandaang, napangiti pa nga si Miles noon, May 3, 2024, nang mapag-usapan nila si Kiko, kung saan sinabi nga ni Rhen dito, na siya daw ang laging katuwang ng role ni Kiko, sa lahat ng bagay. Kung saan sinabi nga niya dito na, ako ang lagi niyang katuwang sa lahat ng bagay dito Miles. Na kung saan, ay makikita pa nga ang naging reaksyon dito ni Miles, matapos itong sabihin ni Rhen sa kanya. Hindi lang yan, dahil shinout out pa nga dito ni Miles si Kiko Estrada, na napag-usapan na rin natin. At ganun din nga, si Judge, o si Gardo Versoza, nang nag-guest din ito sa Eat Bulaga, at maglaro din ng Periphery, noong May 31, 2024. Na kung saan, ay napag-usapan din nga si Kiko at Miles, at syempre ang KiMi. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay nang tanungin naman siya, patungkol sa request ng mga fans, sa future projects nila ni Miles. Ay ang sinagot niya dito, ay if it gave smiles to people, I'll take it.
If it gave smiles to people, I'll take it.
Na muli ngang nagbigay ng pag-asa at kilig sa mga KiMi fans, na talaga namang grabe ang suporta kay Kiko at Miles, kahit may kanya-kanya pa silang projects ngayon. May pa-Jack Princess si Miles.
Lumuhod ka sa lupa naman, si Kiko Estrada. At kung matapos kaya ang kanya-kanya nilang mga projects, mangyayari na kaya ang inaabangan ng mga KiMi fans, na magkasama sa project si Kiko at Miles? Abangan natin yan mga ka-highlights. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments ng mga KiMi fans, patungkol nga sa pangyayaring ito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?